Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo ngayong Pebrero lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pagsapit ng Miyerkules na ito, Pebrero lima, isang malakas at makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyo, na tila isang apoy na patuloy na lumalagablab sa iyong puso at isipan. Bilang isang Leo, likas sa iyo ang pagiging masigla, maimpluwensya, at puno ng karisma. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang mas pagtuunan ng pansin ang iyong mga emosyon, kung paano ito nakakaapekto sa iyong mga desisyon, at kung paano mo magagamit ang iyong likas na enerhiya upang makapagbigay ng positibong impluwensya sa iba. Isa kang bituin na laging nasa sentro ng atensyon, hindi dahil sa intensyon mong maging bida, kundi dahil sa natural mong kakayahang magniningning saan ka man mapunta. Ang iyong init, tapang, at determinasyon ay nagiging inspirasyon para sa maraming tao sa iyong paligid. Ngunit ngayong araw, hinihikayat kang magmuni-muni, hindi lang sa iyong panlabas na tagumpay kundi sa mas malalim na aspeto ng iyong pagkatao. Paano mo ginagamit ang iyong enerhiya upang mas mapabuti ang iyong sarili at ang mga mahal mo sa buhay? Ang kapangyarihan ng emosyon at pagpapahayag ng sarili, isa sa pinakamahalagang aspeto ng iyong personalidad bilang isang Leo ay ang iyong matinding emosyon. Ikaw ay mapusok at puno ng sigla, na kadalasang nagiging dahilan upang ikaw ay madaling makuha ang atensyon ng iba. Ngunit sa araw na ito, hinihikayat kang pag-isipan kung paano mo ginagamit ang iyong emosyon sa pang-araw-araw na buhay. Mayroon bang mga pagkakataon na hinayaan mong manaig ang iyong damdamin nang hindi mo muna pinag-isipan ang iyong reaksyon? O baka naman may mga sandali na pinigilan mong ipahayag ang iyong totoong nararamdaman dahil sa takot na mahusgahan? Ngayong araw, yakapin ang iyong tunay na damdamin at hayaang ang iyong puso ang magsalita. Walang mali sa pagiging emosyonal, lalo na kung ito ay nagmumula sa isang tapat at dalisay na lugar. Ang mahalaga ay matutunan mong balansihin ang iyong enerhiya, huwag mong hayaang lamunin ka ng labis na sigla, ngunit huwag mo rin pigilan ang iyong sarili sa pagpapahayag ng iyong tunay na saloobin.
Ang pagnanais ng kapayapaan at pagpapahalaga sa sarili. Ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Taurus ngayong araw, at ito ay nagdadala ng isang kalmadong enerhiya na maaaring makaimpluwensya sa iyong pananaw at damdamin. Sa kabila ng iyong likas na pagiging palaban at mapanlikha, maaaring maramdaman mo ang isang panloob na pagnanais na huminto sandali, huminga ng malalim, at bigyan ng oras ang iyong sarili upang makahanap ng kapayapaan. Hindi mo kailangang laging nasa gitna ng aksyon, ang pagpapahinga at pagbibigay ng panahon sa iyong sarili ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang paraan upang mas lalo mong mapalakas ang iyong loob para sa mga susunod na hamon ng buhay. Ngayong araw, bakit hindi mo subukan ang mga aktibidad na makakatulong sa iyong pagpapahinga at pagpapalaya ng stress? Maaaring ito ay isang tahimik na paglalakad sa isang parke, pakikinig sa musika na nagbibigay sa iyo ng kapanatagan, o simpleng pag-upo sa isang lugar na nagbibigay sa iyo ng aliwalas. Huwag kang matakot na bigyan ng pahinga ang iyong sarili, karapat-dapat ka rin sa katahimikan at kaginhawaan. Pagpapalakas ng relasyon at koneksyon sa iba. Isa pang mahalagang aspeto ng araw na ito ay ang iyong mga relasyon sa pamilya, kaibigan, kasamahan, at maging sa iyong sarili. Ang iyong buhay ay puno ng koneksyon, at bilang isang Leo, mahalaga sa iyo ang pakiramdam ng pagiging mahalaga at minamahal. Ngayong araw, subukang palalimin ang iyong ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo. Maaari kang makipag-ugnayan sa isang kaibigang matagal mo nang hindi nakakausap, o maglaan ng oras upang makipag-usap sa iyong pamilya ng mas malalim kaysa sa karaniwang araw-araw na usapan. Ang simpleng pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa kanila ay maaaring magbigay ng malaking epekto sa inyong relasyon. Maging mas bukas sa pakikinig at pag-unawa sa kanilang mga damdamin, hindi lamang ito magpapalakas ng inyong samahan, kundi makakatulong din ito upang mas lalo mong maunawaan ang iyong sarili. Maswerteng aspeto ngayong araw, maswerteng kulay, ginto. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa iyong likas na kapangyarihan at pagiging masikap. Ang pagsusuot ng kulay ginto o paglalagay ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring magbigay ng dagdag na inspirasyon at kumpiyansa. Maswerteng numero, isa, isa zero, labinsyam, ang mga numerong ito ay may dalang enerhiya ng tagumpay at pamumuno. Kapag may mahalagang desisyon kang kailangang gawin, bigyang pansin ang mga numerong ito at gamitin itong gabay sa iyong pagpili. Maswerteng kristal, sunstone, isang kristal na nagpapalakas ng positibong enerhiya at nagbibigay ng lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok.
Ang pagkakaroon ng sunstone malapit sa iyo ay makakatulong upang mapanatili ang iyong sigla at determinasyon. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang isulat ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Ang malinaw na pagtatakda ng iyong mga hangarin ay makakatulong upang mas madali mong maabot ang mga ito. Payo at pangwakas na mensahe para sa iyo ngayong araw ngayong araw, yakapin mo ang iyong tunay na sarili. Ikaw ay isang mandirigma ng liwanag, isang taong may matinding sigla at inspirasyon. Gamitin mo ang araw na ito upang linisin ang iyong puso mula sa anumang negatibong emosyon at palitan ito ng pagmamahal, pag-unawa, at bagong sigla. Tandaan, hindi mo kailangang laging patunayan ang iyong sarili sa iba. Ang tunay na halaga mo ay hindi nakasalalay sa kung gaano karaming tao ang humahanga sa iyo, kundi sa kung paano mo minamahal ang iyong sarili at ibinabahagi ang iyong liwanag sa mundo. Huwag kang matakot na huminto sandali, huminga ng malalim, at pahalagahan ang sarili mong paglalakbay. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay patuloy na lumalago at nagbabago. Huwag kang matakot sa pagbabago, ito ay isang natural na bahagi ng buhay na magdadala sa iyo sa mas magagandang posibilidad. Manatili kang matatag, masaya, at puno ng inspirasyon. Ang iyong kinang ay hindi kailanman mawawala, kailangan mo lang itong panatilihing nagniningning. Sa pagtatapos ng araw, ipikit mo ang iyong mga mata at pasalamatan ang lahat ng magagandang bagay na nangyari. Tandaan, ang bukas ay isa na namang bagong simula, isang pagkakataon upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa isang mas matagumpay, mas masaya, at mas makulay na buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.